Aries, ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Aries, sa 2-digit number game ay number 18 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 27, number 13, number 21, number 42, number 5 at number 36, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Taurus, sa 2-digit number game ay number 14 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 19, number 36, number 24, number 49, number 5, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Gemini, sa 2-digit number game ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 28, number 5, number 36, number 22, number 17 at number 31, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Cancer, sa 2-digit number game ay number 20 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 23, number 18, number 42, number 10, number 31 at number 39, na gabay ng kapalaran.
Leo. Ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Leo sa 2-digit number game ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 31, number 24, number 37, number 16, number 25 at number 2, na gabay ng kapalaran. Virgo. Ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Virgo sa 2-digit number game ay number 7 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 24, number 19, number 8, number 30, number 5 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra. Ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Libra sa 2-digit number game ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 31, number 28, number 20, number 19, number 23 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio. Ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Scorpio sa 2-digit number game ay number 17 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 24, number 36, number 2, number 41 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius. Ang buhay minsan talaga ay nakakalito ano ang uunahin, sino ang kakausapin, Pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Sagittarius sa 2-digit number game ay number 10 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 37, number 13, number 8, number 22 at number 41, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, ang buhay minsan talaga ay nakakalito, ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Capricorn sa 2-digit number game ay number 15 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 14, number 32, number 37, number 5 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang buhay minsan talaga ay nakakalito, ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Aquarius sa 2-digit number game ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 5, number 10, number 22, number 31 at number 26, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang buhay minsan talaga ay nakakalito, ano ang uunahin, sino ang kakausapin, pero basta may paniniwala ka sa iyong kakayahan ay balewala sila sa iyo ang pagsubok, malalaman mo ano ang dapat na tamang gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya. Pisces sa 2-digit number game ay number 10 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 9, number 24, number 33, number 40, number 7 at number 36, na gabay ng kapalaran.